Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes. Bersamin Pangandaman nag-resign sa ngalan ng delikadeza matapos maugnay sa flood control scandal ayon sa Malacañang.
Light T V Radio.
D I L G imbestigahan ang mga nanawagan ng pagpapatalsik kay B B M. Paratang ni Senator Imee versus sa P B B M, walang ebidensya umano, puro ingay lang ayon sa ibang kritiko. I N C Transparency Rally sa Quirino Grandstand natapos bago umabot ng tatlong araw. At lumang maong ginawang bagong obra ng isang Mexican artist sa Florida. Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Martes, December, oh, November pa lang. Bakit ganun? Bakit parang sobrang uh, tagal ng November ngayong uh, uh, buwan na ito? November pa lamang po ha. November eighteenth, twenty twenty-five. At ako po ang inyong lightmate o kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kompletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Sa ngalan po ng aking partner na si Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal.
Newslight. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Inaasahang makakaranas sa maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms ang B A R M at Socsargen dahil sa patuloy na epekto ng I T C Z na maaari magdulot ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Cagayan, Isabela at Apayao, asahan din ang maulap na kalangitan at mga pag-ulang dulot ng shear line. Maulap din at may banta ng thunderstorms ang Bicol Region, Aurora at Quezon bunsod ng easterlies kaya't pinapayuhan ng publiko na mag-ingat. Samantala, bahagyang maulap hanggang maulap lamang ang panahon sa Batanes at Ilocos Norte na may mahihinang pag-ulan dahil sa northeast monsoon. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, posible ang panandaliang pag-ulan o thunderstorms lalo na tuwing hapon at gabi.
Presyo ng petrolyo.
Mga kaakibat, epektibo na ang dagdag presyo sa petrolyo. Sa inilabas sa presyo ng mga kumpanya ng langis, abot sa piso at twenty-five sentimos ang dagdag sa kada litro ng gasolina at diesel, habang wala namang paggalaw sa presyo ng kerosene dahil sa ipinatupad na price freeze. Ayon sa Department of Energy, sa unang bahagi ng linggo, magtataas baba ang presyo ng petrolyo sa world market dahil sa bagong sanctions ng U S, Russian oil at U S government shutdown habang lumampas ang supply sa tinatayang demand.
Abiso. Trapiko.
Nagabiso ang Metropolitan Manila Development Authority sa pagbabawas sa mga lane sa EDSA Kamuning, Quezon City upang magbigay daan sa rehabilitasyon sa footbridge na nakapwesto dito. Kilala ang footbridge na nakapwesto ngayon bilang Mount Kamuning kung saan matarik at mahirap akyatin at babain ang mga tumatawid sa magkabilang kanto nito na kahit ang mga opisyal ng Department of Transportation ay nahirapan. Magbabawas sa dalawang lane pa northbound ngayong araw hanggang November twenty-two, twenty-five hanggang twenty-eight. Ngunit full road closure naman nito ay November twenty-two hanggang twenty-four upang magbigay daan sa paglalagay ng mga steel columns, steel platforms at iba pa na kaugnay sa konstruksyon ng bagong footbridge nito. Samantala, nagkaroon ng problema ilang, ang ilang mga estasyon ng M R T three ngayong araw sa bandang southbound ng Santolan at Ortigas Station sa M R T three bago mag alas sais ng umaga. As of eight A M, balik operasyon na ang M R T. Dahil dito nagbigay ng libreng sakay ang pamunuan ng M R T bilang paghingi ng tawad.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Binanata ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil sa aniya'y kawalan ng direksyon at tapang sa pag-imbestiga ng malaking korupsyon sa flood control projects na nagbunsod umano ng malalim na krisis sa confidence ng pamahalaan. Sa kabila ng daan-daang libong Pilipinong nasa kalye sa ikalawang araw ng protesta kontra korupsyon, sinabi ni V P Sara sa kanyang uploaded video sa social media page niya na nadidismaya siya at nakadidiri umano ang pamahalaang lulong sa kasakiman. Ibinulgar din ni Duterte ang kanya umanong first-hand experience bilang DepEd Secretary kung saan ginawa umanong pork barrel ng mga kongresista ang pondo para sa mga silid-aralan. Matatandang kinwestiyon ng marami at hindi niya nasagot ang kontrobersyal na confidential funds sa DepEd maging ang lumalalang critical learning gaps sa pag-aaral na hindi umano niya naresolba bilang kalihim ayon sa maraming grupo.
Newslight.
Samantala, nag-apply bilang state witness hinggil sa maanumalyang flood control project si dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, sa halip na dumalo sa hearing ngayong Lunes, nagpadala si Bernardo ng sulat na nagpapaliwanag na hindi siya makakarating pero kasabay nito ang pag-a-apply niya sa Witness Protection Program. Ayon naman sa I C I, may confidentiality clause sa W P P na nagbabawal kay Bernardo na maglabas ng anumang detalye habang nakabinbin ang kanyang aplikasyon. Isinumite rin niya ang kanyang second supplementary affidavit, ang parehong affidavit na binasa niya sa Senate Blue Ribbon Committee noong nakaraang linggo. Matatandang idinawit ni Bernardo sina Chiz Escudero, dating Senator Bong Revilla at Nancy Binay at maging si resigned Bicol o Ako Bicol Representative Zaldy Co at iba pa dahil sa umano'y katiwalian sa flood control projects. Giit ni Bernardo, labing lima hanggang dalawampu't limang porsyento ang umano'y kickback na natatanggap ng mga opisyal sa bawat proyekto.
Newslight.
Matapos sumugong ang bali-balita ng panibagong balasahan sa gabinete dahil sa flood control scandal, inanunsyo ng palasyo na tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resignation ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Iginiit ng palasyo ang tungkulin nitong tugunan ang mga alegasyon. Inanunsyo naman si Finance Secretary Ralph Recto na bagong Executive Secretary. May ulat hinggil dyan si Ace Cruz.
Sa mabilisang press conference Lunes ng hapon, kinumpirma na ng Malacañang na tinanggap na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang resignation nina Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Sa gitna ito ng pagkaladkad ng kanilang pangalan sa flood control scandal.
Both officials respectfully offered and tendered their resignations out of delikadeza.
After their departments were mentioned in allegations related to the flood control anomaly currently under investigation, and in recognition of the responsibility to allow the administration to address the matter appropriately.
Unang nadawit sa isyu si Bersamin noong September twenty twenty-five matapos akusahan ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo ang isang undersecretary ng panghihingi umano ng fifteen percent cut sa D P W H budget para umano sa Office of the Executive Secretary katumbas ng four hundred twenty-seven point five million pesos. Itinanggi ito ni Bersamin at iginiit na wala siyang transaksyon sa D P W H o sa naturang undersecretary. Nitong Biyernes naman, idinawit ni resigned Congressman Zaldy Co si Pangandaman na umano'y kumausap sa kanya ukol sa utos ng Pangulo na magsingit ng one hundred billion pesos sa twenty twenty-five budget ng D P W H. Noong Biyernes din, itinanggi ni Pangandaman ang akusasyon ni Co at sinabing pawang nasa kapangyarihan ng Kongreso ang budget bicam. Kasunod ng mga resignation, inanunsyo ng Malacañang na si Finance Secretary Ralph Recto ang bagong Executive Secretary. Bago ang anunsyo ng Palasyo, iginiit pa ni Recto na wala siyang alam ukol sa anumang palitan ng pwesto. Nitong weekend nang lumabas sa isang news website na sisibakin sa pwesto si Bersamin at papalitan ni Recto.
I'm not aware of any yet.
Si Recto ay ikatlong Executive Secretary ng Pangulo kasunod nina Vic Rodriguez at Bersamin. Dati siyang senador at kongresista at naging Socio-Economic Planning Secretary ng National Economic Development Authority sa administrasyon ni Gloria Arroyo. Papalit naman sa iwanang pwesto ni Recto bilang Finance Secretary si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go, habang si Budget Undersecretary Rolando Toledo ang magiging officer in charge ng D B M. Nilinaw ng palasyo na kusa nagbitiw sa pwesto sina Bersamin at Pangandaman, gayunman, hindi sila ligtas sa anumang nagpapatuloy na investigasyon sa flood control anomalies. Ace Cruz, NewsLight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Iimbestigahan ng Department of Interior and Local Government ang mga personalidad na nananawagan ng pagpapatalsik kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isinagawang rally noong linggo sa EDSA People Power Monument. Ang naturang mga individual ay kasapi ng United People's Initiative na pawang mga retired military members. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, posibleng ituring na sedisyon ang pahayag ng ilang miyembro ng U P I. Lalo't panawagan din nila ang pagbawi ng suporta ng Armed Forces of the Philippines kay Pangulong Marcos Junior Ayon pa kay Remulla, walang puwang sa lipunan ng naturang pahayag ng mga kasapi ng U P I at tutukuyin ng ahensya kung sino ang kailangang hatulan sa mga ito na may due process.
Binigyan diin din ni Remulla na may freedom of expression ang mga nagpahayag ng pagpapatalsik sa Pangulo, pero mapanganib aniya ang panawagang pagkalas ng A F P.
Newslight.
Samantala, kinastigo ng ilang kritiko ang mga naging pahayag ni Senator Imee Marcos sa Day two rally ng Iglesia ni Cristo laban kay P B B M. Ayon sa Civic Org leader na si Doctor Antonio Goitia, malakas sa mga paratang ng presidential sister na gumagamit ng droga ang Pangulo, pero mahina naman aniya ang basehan nito. Pero pagkapatid niya, di ba, alam niya kasi kung ano yung nangyayari nung kanyang kapatid. Dapat aniyang suportado ng test results, medical reports at opisyal na dokumento ang paratang bago sinasabi sa publiko. Ayun, dapat kasi nagpapatest na. twenty twenty-one nang magnegatibo sa cocaine ng Pangulo sa isinagawang drug test aniya sa kanya.
Newslight.
Samantala, naghahanda ang D I L G na maghain ng administrative cases laban sa dalawampu't apat na local government officials sa umano'y lumipad palabas ng bansa sa kabila ng utos na bawal ang foreign travel sa kasagsagan ng kalamidad tulad ng Bagyong Tino at Uwan. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla na sa huling yugto ng investigasyon at nakatakda ng isampa sa ombudsman ng mga kasong abandonment of duty, gross neglect at insubordination. Dagdag pa ni Remulla, walang politika sa desisyon ng D I L G at nararapat na kasuhan at parusahan ang dapat parusahan. Gayunpaman, lininaw ni Remulla na hindi kasama sa kakasuhan si Isabela Governor Rodolfo Albano the third dahil sa November eight pa ito umalis, isang araw bago naging official ang travel ban. Pero naging mali umano ni Albano ang kanyang biro na hindi angkop sa panahon ng bagyo. Samantala, habang nasa state of calamity pa ang bansa, lahat ng application sa foreign travel ay dapat direktang sumailalim sa approval ng D I L G Secretary alinsunod sa Administrative Order number six.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso kuwarenta y tres ng umaga sa ilalim ng alyansang One Katipunan Against Corruption. Sama-samang nakilahok sa kilos protesta ang mga student leader ng University of the Philippines Diliman, Ateneo de Manila University at Miriam College kahapon. Kasabay ng International Students' Day, nagprotesta ang mga estudyante papunta sa De La Strada Parish sa C five Katipunan Road upang ipanawagan ang pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon sa pamahalaan. Hinimok nila ang kanilang mga kapwa-estudyante na makiisa sa panawagan laban sa korupsyon. Hiling nila magbitiw sa pwesto sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte dahil sa sunod-sunod na revelasyon ng katiwalian sa pamahalaan.
Newslight.
Natapos na ang three-day transparency rally ng Iglesia ni, Cri- uh, ni Cristo sa Quirino Grandstand sa Maynila kahapon. Ayon kay I N C spokesperson Ka Edwin Zabala, hindi na daw kailangan ng buong simbahan na magrally ng tatlong araw kung naipahiwatig na ang kanilang saloobin sa justice, accountability, transparency, and peace. Dumalo sa pagtitipon si Attorney Rowena Guanzon at ang usapin ngayon na pagbibigay ng speech ni Senator Imee Marcos sa rally kung saan tungkol kay Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos na gumagamit sila ng ipinagbabawal na gamot. Tumambad naman ang humigit kumulang na labing siyam na toneladang basura na nasa mga garbage bag. Ito ay naipong mga basura na hinakot at mula pa ito nitong linggo hanggang Lunes ng umaga kahapon. Hinakot naman ito ng mga garbage truck ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Epektibo pa rin ang class suspension ayon kay Mayor Isko Moreno, bunsod ng pagsasara ng ilang mga lansangan sa University Belt upang maiwasan ang mabigat na trapiko at posibleng pagpunta ng mga rallyista. Inaasahan pa rin na magbibigay ng alternative learning ngayong araw ang mga paaralan ng Maynila tulad po ng online classes.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mas naging agresibo ang pag-aalok ng illegal abortion sa bansa, lalo na sa social media. Yan ang pahayag ni Senate President Vicente Sotto the third sa budget hearing ng Department of Health nitong Martes. Ayon kay Sotto, naglipa na sa social media ang mga pasilidad, produkto, serbisyo at gamot na may kaugnayan sa abortion. Kinwestiyon din ng Senate President kung hindi ito namomonitor ng D O H at Food and Drug Administration o F D A at hinimok ang mga ahensya na aksyonan nito.
Newslight.
Samantala mga kaakibat, nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o, I-, o C I C C at Scam Watch Philippines sa publiko laban sa labindalawang pangunahing uri ng scam ngayong Kapaskuhan. Sa isang press conference sa Quezon City, sinabi ni C I C C Acting Executive Director Usec Aboy Paraiso na layunin ng Holiday Watch P H twenty twenty-five na protektahan at bigyan ng tamang kaalaman ng mga Pilipino laban sa online na panloloko. Ayon sa kanya, mas magiging agresibo ang mga scammer tuwing holiday season, kaya kailangan ng publiko na maging mas maingat sa online shopping, fake delivery, phishing calls, investment, love loan, impersonation, charity at iba pang uri ng scam.
Binigyan diin din ni Scam Watch co-founder Josel de Guzman ang tagumpay ng kampanya na nakabatay sa anti-scam quad model at nakatulong sa pagbaba ng text scams at pagtaas ng public reporting. Hinimok naman ng dalawang grupo ang publiko na maging maingat, magduda, umiwas sa kahina-hinalang mga mensahe at magsumbong sa National Anti-Scam Hotline na one three two six o sa i-report ng eGov P H application.
Newslight.
Arestado ang isang Korean national at dalawang Pilipinong sangkot sa illegal na cryptocurrency farming at human trafficking sa operasyong ikinasa ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa Angeles City sa Pampanga. Nagkunwaring manager ng isang business process outsourcing o B P O company ang Koreanong kinilala bilang Jong, forty-seven years old na lalaki. Kasama ang dalawang Pinoy na sina alias Reg, isang twenty-six-year-old na lalaki, at alias Mary, isang thirty-one-year-old na babae, pinuwersa umano nila na magtrabaho sa online cryptocurrency gaming ang fifty-eight na individual kabilang ang dalawang menor de edad na ang akala'y namamasukan bilang call center representative. Nakuha sa operasyon ang one hundred thirty-two sets ng desktop computer, forty-four units ng cellphone at dalawang router na may kabuang halaga ng mahigit one point five million pesos. Makakasuhan ang mga sospek para sa paglabag sa Expanded Anti-Trafficking in Person Act of twenty twelve na may kaugnayan sa The Cybercrime Prevention Act of twenty twelve.
Balitang Probinsya.
Mga kakibat, arestado ang isang high-value individual sa kinasang buy-bust operation ng Pagsanjan Municipal Police Station at P D E A Region four A kahapon ng madaling araw, November sixteen, sa Barangay Poblacion dos, Pagsanjan, Laguna. Alamin ang kabuang report kay Kevin Pamatmat. Kevin!
Kasalukuyang nasa kustodya ng Pagsanjan Municipal Police Station ang naarestong suspect habang inihahanda ang mga kaukulang dokumento para sa isasampang kaso laban dito. Dahil nga ito sa paglabag sa Section five at eleven ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Makaraan ang masakote ito sa inilatag na buy-bust operation ng Pagsanjan Drug Enforcement Unit at P D E A Region four A na matapos sa magbenta nga ito ng hinihinalang shabu sa pulis na nagpanggap nga na poseur buyer. Kinilala ni Police Colonel Dionar R. Yupio, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, ang suspect na si alias Nico, residente ng Pasig City, Metro Manila. Sa ulat naman ni Police Major Abuak, na kumpiska kay uh, alias Nico ang dalawang piraso ng knot-tied plastic bag na dalawa, o, dalawa pang uh, umano na heat-sealed transparent sachet na naglalaman nga ng hinihilayang, hinihilayang shabu ang may kabuuang timbang na humigit kumulang dalawang daang gramo at may standard price na aabot nga ng one point one million three hundred sixty thousand pesos. Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Maraming salamat sa ulat na yan, Kevin.
Sports Light.
Dumating sa Taiwan itong linggo ang Alas Pilipinas Men's National Volleyball Team para sa kanilang dalawang linggong training camp bilang paghahanda sa thirty-third Southeast Asian Games. Makikipaglaro ang koponan sa anim na friendly matches kontra top Taiwanese teams sa Kaohsiung kasama ang mga rising stars na sina Al Bukhari Sali, J J Macam ng U S T at Luca Mamon. Ayon kay P N V F President Ramon Tatsuzara, nananatili naman sa Japan si Team Captain Bryan Bagunas para sa kanyang kumpanya o kampanya sa Osaka Blueton sa S V League. Target ang Alas Men na muling makapodium matapos ang kanilang makasaysayang silver finish noong twenty nineteen habang patuloy namang naghahanda ang Alas Women sa Mandaluyong sa ilalim ng Brazilian coach si George Hudson Souza de Brito. Para po sa ating light session, big news mula sa Elevation Worship. Opisyal na nilang inihayag ang kanilang nalalapit na Elevation Nights Tour twenty twenty-six na nakatakdang magsimula sa February ng susunod na taon. Ito ang ikalimang taon ng kanilang matagumpay na tour na patuloy na humihila ng libo-libong mga mananampalataya sa iba't ibang syudad ng North America. Tampok sa tour ang mga sikat na awitin ng Elevation Worship at powerful message mula kay Pastor Steven Furtick. Para sa mga Pilipinong tagahanga na matagal na naghihintay, wala pang anunsyo para sa mga international tour ng Elevation Worship. Ngunit mananatiling mataas ang pag-asa ng mga Pinoy na maisasama ang bansa sa mga susunod na anunsyo ng international tour ng grupo. Inaasahang maririnig ang kanilang mga hit tulad ng Praise, Jireh, I Know a Name at mga awit mula sa kanilang album na When Wind Meets Fire.
Good news, good vibes.
Oh, nako, good news at po tayo mga kakibat. Ginagamit ng artist na si Christian Ramos ang pira-pirasong lumang denim para lumikha ng kahanga-hanga mga portrait ng sikat na personalidad at ng mga hayop. Sa maingat na pag-aayos ng iba't ibang shade ng tela, nakagagawa siya ng mga obrang detalyado at kakaiba. Bawat isa inaabot ang halos sa isang buwan gawin at hindi kailanman mauulit. Kabilang sa kanyang denim masterpieces, sina Marilyn Monroe, Audrey Hepburn, at David Bowie, pati na rin ang mga hayop tulad ng leon at leopard na may presyong umaabot sa nine thousand hanggang fifteen thousand dollars. Ayon sa kuwarenta y singko anyos na Mexican artist na nakabase sa Orlando, Florida, bawat piraso ay natatangi dahil sa oras at teknika na ibinubuhos niya dito. Nagsimula siyang gumamit ng denim apat na taon na ang nakalilipas matapos ma-inspire sa isang lumang pares ng pantalon mula sa kanyang kabataan na nagpaalala sa kanya na ang denim ay may dalang mga alaala, sandali at tibay ng panahon. Nakakatuwa yung pangalan ni Christian Ramos ng Mexican artist, no? Para din siyang Pinoy. Ayan ha, congratulations sa iyong mga obra na talaga nga namang kamamahal. Eh dahil yan po ay uh, mahirap din namang gawin. Good morning, good morning sa mga nanonood po sa atin ngayong Tuesday morning. Alam ko po, miss nyo na ang aking partner na si Ace Cruz na apektado ngayon ng M R T. Nako, good morning po, Ma'am Sylvia Reyes. Hello, hello din po, Ma'am Jocelyn Marquez. Good morning, Sir Tim Bondesto, Vivian Sarmiento, Ma'am Jocelyn Marquez, si Char Jaira Palmos Villarias. Blessed good morning po, Lightmates, sabi niya. Blessed morning din kay Daniel Joy, Ma'am Vivian Sarmiento, Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio, at syempre sa aking nanay na nanonood ngayon, Mama Nelia Bico. Good morning! Happy, happy watching po sa inyong lahat. At yan ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talat of the day. Matatagpuan sa aklat ng Zephanias, Kapitulo tres, versikulo disisiete. Nasa piling mo si Yahweh na iyong Diyos at ang kanyang kapangyarihan ang magbibigay sa iyo ng tagumpay. Siya ay magagalak sa iyo at ang pag-ibig niya ang magbibigay sa iyo ng bagong buhay. Masaya siyang awit sa laki ng kagalakan.
Newslight.
Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating mga Facebook pages at Z B N I dot P H website. Nako mga kaakibat, i-follow din po kami sa aming mga social media pages sa Facebook, YouTube at TikTok account. Muli po ako po ay nagpapaalala na mag-ingat at tandaan na sa kabila po ng mga bad news at fake news, laging may good news. Sa ngalan ng aking partner sa Ace Cruz, Annie Bico-Cristobal,
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
na nagpapaalala na thirty-seven days na lamang ay Pasko na! Nako, Merry Christmas at ito ang Newslight.